Naimbag nga aldaw yo, kailocano, nandito tayo ngayon sa Santa Catalina Beach, kailocano. Dito tayo sasalubungin yung linggo ng pagkabuhay, ang muling pagkabuhay ni Jesus, kailocano, mula sa pagkamatay niya dahil sa mga kasalanan natin, kailocano. Tara, samahan niyo po kami. At kung makikita nyo, kailocano, tignan nyo naman kung ganong kadaming tao ngayon nandito sa dagat. Linggo pa ngayon, kailocano. Siguro kahapon, Sabado de Gloria, baka mas maraming tao, kailocano.
Ang nag-guess.